Hello Sagayap Fam Squad! Happy Sunday sa inyong lahat! Nandito pala kami ngayon sa New Horizon Mall para umattend ng grand opening ng new business ng aming kaibigan at kasama sa Couples for Christ.
Lahat. All. Pag
Pasok nga ay hinanap na namin yung pwesto nila.
at
Nung makita na nga namin ay naabutan na namin si Sis Ruby na nagsasalita. Medyo nalit nga kami dahil nagsimba pa kami. Hindi ko na nga naabutan ng cutting of the ribbon.
hindi
Sobrang dami nga ang taong dumating at ang sabi na lang ni Sis Ruby, nandito nga rin pala ang SNS family.
at
Nandito nga rin si Rich TV Canada.
at
Ang iba pa naming brothers and sisters sa CFC. Nakaka-inspired nga sila dahil nagsimula lang sila sa pag-online selling. Pero ngayon meron na silang sariling boutique. Isa nga rin to sa main goal namin.
ang
Magkaroon ng sariling business dito sa Canada. Kaya nga patuloy namin minamanifest at pinagdadasal to. Bukod nga sa damit ay meron din mga pakain at mga regalo. Pero bago ka matakam sa mga pagkain, naman hindi ka pa naka-follow, please follow our page.
baka sa
SagayapSquad, family of 5 po kami na naninirahan dito sa Calgary, Canada.
we do
Daily vlogs, family vlogs, good vibes, travel at pagkain.
Sobrang gaganda ng mga damit nila, guys.
Kaya kung pupunta kayo dito guys, ito nga pala ang address. Dito lang yan sa may Unit C17 New Horizon Mall, 260-300 Writing Creek Crest, Palsac, Alberta, T4A0X8. Nandito nga rin pala ang ibang mga Pinoy na entrepreneur. Sila pala ang Jasmine Productions. Kaya kung naghanap kayo ng ticket para kay Piolo Pascual at Ai Ai de las Alas, kontakin nyo lang po sila.
Kaya kontak
Eto na nga't nakita ko si Mami Aima tumitingin-tingin na rin.
sak at
Ito nga't kakulay niya pa yung suot. Mukha nga nahihirapan dahil sobrang gaganda nga ng mga damit.
nag
Galing pa nga sa Korea. Sabi nga sa akin ni Mami Aima, ay pumili na rin ako.
Ayan ang napili kong damit.
At meron na namang masaya dahil nakapag-shopping. At syempre, bago nga kami maghiwa-hiwalay, hindi pwedeng walang entry ng TikTok.
Ulitin mo, Hal. Paulit-ulit lang, Hal. Ganun lang, Hal.
Si Sir Bonnie Cayabyab ang Piolo Pascual ng Calgary pa yung nagvi-video.
Baba.
Yun.
Heart, Hal.
Yun!
At pagkatapos nga ay dumiretso na kami dito sa may Click and Sounds Restaurant.
dito
Dito lang yan sa may Sunridge area, yung dating Applebee's. Para nga ito sa successful dinner celebration.
para
First time nga lang din namin makakapunta dito at ka-open lang nila ngayong taon.
yun pag
Pasok mo ay ang ganda ng setup ng table nila.
Filipino
Pino rin pala ang may-ari nitong restaurant.
at
Meron nga din silang live band. Kasalukuyan nga tumutugtog si Bro Randy at ang Decode Band. Pati na nga rin si Bro Gerry at Bro Ferdy, napakanta na rin.
another loaded na weekend na naman.
Congratulations ulit sa grand opening ng inyong bagong business, OMG Style Collection Inc.
Ang
Maraming salamat Bro Gerry at Sis Ruby sa pag-imbita sa amin.
so paano?
Kakain na muna tayo guys.
Basta
Lagi tandaan sa Sagayap Squad, solid tayo.